Hindi pa rin nakamove on itong si Ronnie sa naging desisyon nga ni Wilfred kung saan sinamahan nga niya itong si Lorena. Kaya naman hindi pa rin siya mapakali at matahimik. Gagawin niya ang lahat kung papaano masira ang kanilang relasyon at patuloy niyang gigipitin itong si Lorena matapos ngang may matuklasan siya na lihim. At nalaman nga niya na si Carolina Aston at itong si Lorena ay iisa lamang. Talaga namang ginalingan at tinudo at kinakareer na nga nitong si Ronnie kung paano malaman ang nasa likod ng katauhan nga nitong si Lorena. Nagbayad pa siya ng tao para lang makumpirma ang tunay na pagkatao nga nitong si Lorena. Nalaman niya ang totoo, subalit mas lalo pa niyang ipapahamak itong si Lorena sapagkat kukuha siya ng mga tao upang magdidiin at siya ay si Carolina Aston sapagkat alam niya kasi na si Carolina ang inaakusahan sa pagkamatay ni Joy, kaya naman mas lalo niya itong ididiin. Ginagamit niya ang bala na iyon, ang video recorder kung saan nagsasalita ang dalawang nakakakilala umano kay Carolina Aston at magdidiin na totoo ang kanyang nalaman tungkol sa kanya. At kapag hindi papatinag ay talagang sasabihin nga nitong si Ronnie ang katotohanan kay Wilfred at natitiyak niya na maggulo ang sasapitin nito. Walang kamalay-malay ang lahat na sinasakyan lamang ni Ronnie ang pagkakataon sapagkat ang tunay na nagkasala ay walang iba kundi siya. Hawak niya ang mga larawan nga nitong si Joy at gigil na gigil siya habang pinupukpok ang naturang bato dahil hindi rin niya matanggap noong naikasal nga si Joy dito nga kay Wilfred, at dahil sa lechong pag-ibig niya ay punong-puno siya ng galit at nilamon siya. Desperada si Ronnie at sa pangalawang pagkakataon, muli niya sisirain ang nasimulan nga nitong si Lorena at nitong si Wilfred. Kaya naman na ididiin niya itong si Lorena at pinagbabantaan niya ito na sa oras na hindi ito sumunod sa kanyang kagustuhan ay ibubunyag niya ang kanyang nalalaman dito nga kay Wilfred. Kaya naman habang hindi pa nga nakahanap ng matibay na ebidensya kung saan magpapatunay na walang kasalanan itong si Lorena. Pansamantalang maging sunod-sunuran nga itong si Lorena dito kay Ronnie, kaya naman bagay na pinangamba ng kanyang kapatid, lalong-lalo na sa kanilang kalagayan sapagkat hindi basta-bastang kalaban itong si Ronnie.